Magandang gabi mga kaibigan. Meron nga pala ako ditong N G C one peso na mga coins. <clears throat> Excuse me po. Uh, i-update natin ang mga price nila ngayon. So una sa lahat, tingnan muna natin yung pictures nila. Issuer Philippines, period Republic nineteen forty-six to date. Type Standard Circulation Coins, years twenty seventeen to twenty nineteen. Value one peso. Currency peso nineteen sixty-seven to date. Composition nickel plated steel. Weight six grams. Diameter twenty-three millimeters. Thickness two point zero five millimeters. Shape round. Technique mild. Orientation middle alignment. Number one three eight six eight seven. Ang obverse niya, bust of Jose Rizal, facing front of front, right, and left. Denomination at right. Latin, Republic, lettering Republika ng Pilipinas, one peso, twenty eighteen, Jose Rizal. Translation, Repub- Republic of the Philippines. Reverse. Ang reverse daw niya ay yan, waling-waling orchid. Ang scientific niya ay Vanda Sanderiana at left, Bank seal at right. Latin, waling-waling, Bangko Sentral ng Pilipinas. I-update muna natin yung mga price nila mga kaibigan. twenty seventeen, wala akong twenty seventeen. Pag nagbuo, nagbuo ako ng one piso, parang makakabili ako ng twenty seventeen. twenty seventeen niya ay very fine, seventy, extra fine, ninety-six, almost uncirculated, ninety-six din hanggang uncirculated. Ang frequency niya ay ten percent. Verse niya ay one A, mint mark ni Jose Rizal, regular hair. twenty eighteen naman, May very good one point eight zero, ang fine niya eighteen, ang very fine niya ay thirty-three, forty-three hanggang A U, <clears throat> forty-eight ang uncirculated niya, seventy-one naman ang frequency. <clears throat> Obverse one A, Mint mark na Jose Rizal regular hair. May isa pang twenty eighteen, wala siyang price. Obverse frost. Frost daw yung harapan. Okay, ito yun. Yan mga kaibigan, oh, frost yan. twenty eighteen yan eh. Malabo ata yung camera ko. Ayan mga kaibigan, oh. Frost yan. Ay twenty eighteen ay parang apat na klase. Ang pangalawa ay ay ang pangatlo, Mint mark na Jose Rizal fine hair. Napakagwapo siguro si Rizal dito. Fine hair. Yung may kita yung ano tawag dito? Kita yung ano ng buhok ni Rizal yan, oh. Kumbaga eh nasusuklay. Yung hawak ko frosted to. twenty eighteen to. Frost din ang likod nito. Tsaka may ano ito, error. Ayan, oh. Kita niyo yan mga kaibigan. Hanggang dito yan, oh. Paikot yan. Tsaka itong harapan, oh. Ito yung error niya. Extra metal na kalat. Hanggang dito sa one peso. Ayan.
Ang pang-apat niya ay obverse two, mint mark above L of Rizal. The R in Republica above the first I in, in Pilipinas. Yun mga kaibigan, no. Uh, shout out nga pala, hindi ito akin, hiniram ko lang ito sa <clears throat> aking kasama sa trabaho na kolektor din. Shout out nga pala kay Sir J B. Sir J B, salamat at pinahiram mo ako nitong iyong coins na to. Ito yun mga kaibigan, no? Ang pang-apat na mintage ng one piso N G C. Ang twenty nineteen naman yung mga kaibigan ay dalawang klase rin. O verse one, mint mark ni Rizal regular hair. twenty eighteen lahat ata ito ang nandito. Sandali na mga kaibigan. Ito yung koleksyon ko ng fifty piso. Hanap tayo twenty nineteen. Dali lang ha mga kaibigan ha. Ano yung twenty eighteen yung, ayun. Ito. twenty nineteen. Ayan. Regular hair yan. Tapos yung isang twenty nineteen, verse three, mint mark above L, Rizal Ner Piso, the R in Republica above P.
in Pilipinas. Ito naman yun mga kaibigan, oh. Yung isang twenty nineteen. Frost din to. Walang record sa numista to na frost. Baliktaran niya mga kaibigan, oh. Ito yon. Kaya ko nga pala ito ginawang content mga kaibigan kasi maraming mga vlogger na error daw ang tawag dito. Ang tawag niya sa kagaya nito, sa twenty eighteen na to, error daw to. Lalo na si Bertosio. Sabi niya, wrong position of mint mark. Tapos itong twenty nineteen na to, binibili niya to ng five hundred hanggang one five ang isa. Hindi ko lang alam kung totoo yun kasi nung nagpakita siya ng content nito dalawang beses na iisang tao yung nagpadala, J R S yung courier niya, at halos parehas ang ano nakabalot sa plastic na halos parehas, iniba lang niya ang pagbukas. Kung ilang piraso yung unang niyang content na binili daw nila ng kanilang mga grupo sa, isis, sa iisang tao. Ito daw ay wrong position of mint mark. Eh, samantalang ang dami-dami nito sa circulation. Ito iniwalay ko lang ito kasi ano yan mga kaibigan eh. Ang tawag dyan, frosted. Ito yung koleksyon ko mga kaibigan, oh, ng high mint mark ko. Ito. Ito puro high mint mark to.
Hindi ko pa nga na-check lahat to eh. Pero iniipon ko lang siya kasi i-check ko rin to kasi marami atang frosted dito. Iniwalay ko lang siya kasi frosted tong isang to. At saka nang nahan ko to, kita ko agad na frost siya kasi nasinaga ng araw, ng liwanag eh. Kita ko agad tong umiikot na to. Itong ano naman, ito yung upper mint mark na tinatawag. Ito, ito. Salamat sa iyo, Sir J B. Shout out sa iyo. Pinahiram mo ako ito nang na-explain ko ng mabuti. Ito yung upper mint mark. Ito naman yung higher mint mark. At ito naman yung mint mark at the bottom. Kung tawagin eh, low mint mark. Ito nakahiwalay talaga to kasi mga frosted to eh. Hiwalay ko yung mga frosted na yan. Ito, mga kaibigan, oh. Hindi ko pa na-check lahat to. Kung may mga frost dito. Pero ang laman nito mga twenty eighteen at twenty nineteen. Wala akong twenty seventeen. Ang twenty seventeen, ten percent lang eh. Mahirap din hanapin. Do-double check ko pa yan. At ang napaswerte lang sa akin ngayon, ito. Ito yung nahunt ko ngayong araw. Tsaka dobleng swerte. Frosted na. Back to back. May error pa. Tsaka ang ganda pa ng eh, pagka-error. Oh. Ayan, oh. Ito yung mga kaibigan. Oh. Ayan, oh. Paikot yan mga kaibigan. Oh. Nandito sa taas. Oh. Ito naswertehan ako sa akin ngayon. So, mga kaibigan, dito na lang.
Um, shout out nga pala sa inyo mga kaibigan. Huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Press na subscribe. Press ng notification bell at i-select nyo yung all. At palike na rin ang video. Kung gusto nyong i-like, ay i-share, i-share nyo na rin. Salamat sa inyo mga kaibigan. Magandang gabi.